Ito ang Catigbian. Opisyal na munisipalidad ng Catigbian ay isang ikaapat na klaseng bayan sa lalawigan ng Bohol. Ayon sa census noong taong twenty twenty, mayroon itong populasyon na aabot sa twenty-three thousand eight hundred five katao. Ang Catigbian ay dating kilala bilang San Jacinto at opisyal na binago sa kasalukuyan nitong pangalan noong taong nineteen fifty-four. Ang Catigbian ay ipinangalan sa isang partikular na grupo ng mga halamang nagdadala ng buto na pinangalan ng Katigbi na lumalaki ng sagana. Ang bayan ay itinatag noong eighteen twenty-nine bilang isa sa mga nayon kung saan pinatira dito ang mga rebelde matapos masugpo ang rebelyon ni Dagohoy. Para sa kaalaman ng karamihan, noong nineteen oh three, nang muling ayusin ang lalawigan, ito ay isinama sa Balilihan, ngunit ginawang isang independenteng munisipalidad muli noong June seventeen, nineteen forty-nine. Noong panahong iyon, mayroon lamang labing limang baryo sa loob ng mga hangganan nito, kumpara sa twenty-two barangay na mayroon ito ngayon. Ang bayan ng Catigbian ay nahahati sa twenty-two na mga barangay. Bawat barangay ay binubuo ng mga purok at ang purok ay binubuo ng mga sityo. At dito sa bayan na ito ay matatagpuan ang kauna-unahang Grand Mosque sa Bohol na ang pangalan ay Masjid Nur. Ito ay pinangangalagaan ng isang retired general na si Police Brigadier General Jonas Khaled Muntaihok Retired, isang balik Islam. Halika kapatid at ating tuklasin ang simbahan na ito ng mga kapatid nating mga Muslim.